Hindi lang yan mga boss ha, may mga muffler din po rito katulad nito. Ayan o. Available po ito rito sa Buraotan ni Boss D mga bossing ko. O, ayan o. Mga Moto Speed ang tatak. Ayan o. Pati mga flarings na ganito mga bossing ko. Ayan o. Available yan mga boss. Ayan, napakarami oh. Punta lang po kayo rito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Ito po ang location ng Buraotan ni Boss D mga boss. Yan pa sa taas, marami nakasabi ito mga pang Honda, original Honda yan mga boss, na flarings. Ay, mga naka-plastic pa oh. Napakadami nyo po pwedeng mabili at pwedeng pagpilian dito ng motor parts, mapa-flarings, shock, headlight, signal light, stoplight mga boss, brake master, available po rito at mga sprocket set. Ayan, oh. Tulad na ito mga boss, carbon oh. Ayan oh, ganda. Carbon loads. Stoplight mga boss oh. Signal light. Signal light. Ito naman stoplight ng TMX oh. Stoplight ng TMX available dito sa Buraotan yan mga bossing ko. Napakarami po niyan. Ayan oh. Pati po mga center spring, napakadami oh. Murang-mura na lang po ito mabibili rito mga boss. Ano? Boom X Mags, sa naghanap ng Boom X Mags. Available dito yan mga bossing ko. Oh. Dito pa rin yan sa Buraotan ni Boss D mga boss. Ano, pati yun oh. Available din yan mga boss. Lahat po ng nakikita nyo sa video mga bossing ko ha. Available lahat yan mga boss.
Mga mating ng Aerox, mga bossing ko, available po rito. ADB, NMAX, available mga boss. Aerox, available. Ito para sa ADB to. Ito. Ayan. Iba-ibang kulay mga boss. Kulay blue, kulay red. Yan, oh, available dito yan. Yan mga boss, oh. Ayun, oh, sa mga naghahanap ng side wheel. Marami dito sa Buraotan ni Boss din yan mga boss, oh, side wheel. At 500 pesos na lang dito sa mga flat seat. Ayan, oh. Ayan mga boss, oh, mga flat seat yan, oh. 500 pesos na lang. Bukod dyan, napakarami pong shock.
Kaya magkano pa kabit na to?
Wala po, wala yung mga mekaniko po. Ayan, oh, napakarami po ditong shock, oh. Iba-ibang klaseng shock mga boss, oh. Yan, mayroon pong available pang Aerox, pang NMAX, pang Click, pang Mio. Available po dyan. Kita nyo naman to, may mga ano, baso pa, oh. Moto GP. Ayan. Meron pong mahaba, may maiksi mga bossing ko, ha. Dito lang yan sa Buraotan ni Boss D. Napakarami nyo pong pyesa rito nga pwedeng mabili. Ayan po yung location mga boss, ha. Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Yan ang location ng Buraotan. Araw-araw po bukas mga boss. Ayan, oh. May mga belt. May mga bracket. Top box bracket mga bossing. Ano, napakaraming pyesa rito mga boss, oh. Para sa mga L3, oh. Salamin, oh. Sa likod, available rin dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing. Shock ng TMX mga boss, available din.
Ito mga side, mga signal light mga boss, oh. Napakarami. Mga switch, carbon. Available mga bossing ko, oh. Napakarami. Ito naman front shock ng TMX mga boss. Set na yan ha. Oh. Set nyo na po mabibili dito sa Buraotan ni Boss D.
Headlight ba ito?
Pucha, napakarami pa mga boss, oh.
Eh, pwede nyo rin bilhin.
Swing arm mga bossing ko, sa mga naghanap ng swing arm dyan. Ayan oh. Swing arm. Available mga boss, oh. Oh. Punta lang po kayo rito. Araw-araw naman po ito bukas. Sa mga naghanap ng murang pyesa ng motor dyan mga boss. So, dito lang po ito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Napakarami nyo pong pwedeng pagpilian dito na pyesa ng motor. Ayan oh, mga flyball mga bossing ko, oh. Ang dami. Yung mga telescopic mga boss, oh, mga shock, oh. Available mga bossing ko dito yan. Oh. At marami po kayong pagpipilian. Hindi lang isa, hindi lang dalawa. Ayan oh. Napakaganda nito mga boss, oh. May lagayan na siya ng oil. Ayan, oh. Available ito dito mga boss at mura lang yan mga bossing ko dito sa Buraotan ni Boss D, oh. Ayan. Kakabit na lang sa mga motor nyo. Pati sa mga naghahanap ng gulong dyan, oh, napakarami. Iba-ibang ano po yan ha, size. Ayan oh, napakaraming gulong.
Ito, kadena. Set. Sa mga naghanap ng kadena dyan, sprocket. Set na po. Available dito sa Buraotan mga bossing ko.
Yes po. Anong size ng gulong? Pang ano motor?
Tow hook, available din mga boss. Sa naghahanap ng tow hook dyan.
Ano pong size? Yeah.
Oh, available dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing ko yan. Pati mga belt, 500 pesos lang yan. Iba-ibang klaseng belt yan mga boss. Oh.
80-90, pwede.
Napakarami, may mga tangke rin mga bossing. Sa mga naghahanap ng tangke dyan, napakaraming tangke rito mga boss. Para po sa inyong Rusi TMX, available po rito for only 1,500 pesos lang.
80-90, harap. 80-80, pwede rin. Bumaba ng konti. Ah, yun nga lang. Heritage hams yun, heritage hams. Oo, wala na. 90-80, harap. Lumapad, parehas ng lapad. Ito na lang ang ma'am. Pwede naman.
<coughs> Available pa rito mga bossing ko, antena oh. Oh, sa naghanap ng antena dyan ha. Oh, available pa rito sa Buraotan ni Boss D, 850 pesos lang yan, may bawas pa. Ayan. Oh, kaganda ng kulay mga boss, titanium.
80-80, hindi ka lang ano. Sige, hmm, dapat 80-80 lang na yun. Last na pala yun. Ay, ito na lang. Oh. Diyan ka lang pala. Baka Sabi, babalikan.
Napakaraming gulong mga bossing ko.
730 nga. May 3
So ito naman mga boss, mga top box. Stock muffler mga boss. Ayan o, stock muffler. Sa naghanap ng stock muffler dyan. So dito kayo pumunta sa Buraotan ni Boss D, napakarami mga boss. Ayan o, pati mga bracket oh. Mura lang yan lahat mga bossing ko. Mura lang yan. Presyong bargain lang yan mga boss. Oh, ito para sa Rusi, tangke. 1.5. Ayan, meron pong may pangalan na rito katulad niyan, no? Rusi, black, red, available mga boss. Meron naman pong para sa Barako, kulay red. Kulay red, kulay blue, available para sa Barako. Meron pong para sa Badya. Ito. Badya mga bossing ko ha. Oh, available yan dito sa Buraotan ni Boss D. At syempre di mawawala yung TMX. 1.5 lang yan mga boss ha, TMX, tangke. Ito naman pang Supremo, TMX din, pero Supremo yan. Oh. Available lahat yan dito sa Buraotan ni Boss D mga boss. Set na Rayos. Ayan mga bossing ko, set na ano. Kakabit na lang sa motor nyo. Available yan mga boss. Ayan, mga mushroom air filter mga bossing ko, napakarami. Mushroom air filter, sa mga naghanap ng mushroom air filter, napakarami mga bossing. Ayan oh. Pati stock na mga muffler mga boss. Ayan oh, stock na muffler.